Morning po sa inyo lahat. Ako po si Ma'am Agnes Cadiz Alcaraz, taga Sariaya. At ako po ay gumamit ng V-IONZ last November. At 3 days pa lang po nawala po yung aking vertigo na ako'y hirap na hirap sa pagtuturo. Dahil pag may vertigo ka, hirap ka pa. Ang dami ko pong sakit, sa totoo lang. Nung na-meet po nila ako, ako po'y laylay na. Nakahiga. Talagang hindi po ako makaalis ng bahay. Napakahirap po na may vertigo. Ikalawa pa, nadugo po yung aking mata noon. Ooperahan ako ng December. Hindi na po ako naoperahan. Tapos meron pa po akong sa puso. Meron po akong bara. As in November, December, may bara po ako. At ang pinakamaganda po ay, sabi ko po noon, eh, kahit hindi ako kumita, gumaling lang ako. Hindi po ako nag-isip dyan sa kitaan eh. Ang inisip ko po, hindi man po ako mayaman, pero gusto ko gumaling.
Gumaling. Mm.
Eh, susuot lang eh. Sabi ko, wow. Pero na-experience ko po ng totoo. Talaga pong totoo itong naranasan na ito po ay personally, testimony na naranasan ko po yung kagalingan dahil gawa po ng V-IONZ ng salamin na to. At yung ngayon po yung bago kong check-up sa heart center, nawala na po ang aking bara.
Wow.
Ako po yung nakapagpa-angiogram na, 67,000, kaya ubos po ang pera ko. Pero ngayon po, dahil wala naman ako ininom eh, kundi yun lang. Ito lang yung salamin na ginamit ko.
Nagsuot lang ng salamin.
Pero wala na po siya.
Okey.
As in ano po, na-share ko po to sa inyo na sabi ko, nagitla nga po yung doktor ko, bakit siya nawala yung bara?
Talaga?
Eh, ang dala ko pa rin naman hong uminom. At sabi nga po ng asawa ko, eh, nakakatamad na ako uminom ng gamot eh. Sa totoo po, 11 po ang iniinom kong gamot ha. Ngayon po, nang pagbalik ko galing heart center is only, ano na lang siya, parang 1, 2, 3, 4, 5, parang 5, 6 na lang po yata iniinom ko ngayon.
Wow, ang galing naman.
Kaya ito po ay hindi, ano, kung sasabihin ni Sir Nelson ay kailangan kumita ng 3 million, ako po more than that dahil buhay po ito eh. Sa totoo lang, nakakaiyak po, pero buhay po ay hindi kayang
Yes.
Yes, siya nga naman.
higitan ng pera. Kahit pa sabihin na, kikita ka dito ng 3 million, ay mas, parang kumita na ako eh. Kasi nadugtungan na po yung buhay ko eh.
Yes.
As in, na ito lang yung ginamit ko. Thank you po very much.